Kumakapit sa siyensya ang ilan para mas pumogi o gumanda. Pero paano kung bogus ang kanilang malapitan? Yan ang sinapit ng isang lalaking lalong nasira ang ilong na dalawang beses nang ipinaayos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Imbes na mapaganda ang ilong, ang pagpapapogi, gone wrong. Yan ang nangyari sa lalaking nakilala ko mula Tayabas, Quezon, na biktima ng medical malpractice, not once, but twice. Heto si Eloe, isang commercial model at talent noon. Kwento niya taong 2012, hinikayat siya ng kaibigan niyang magpa-inject sa ilong ng inakalang collagen. Ang nagturok, isang nagpanggap na student nurse.
So hinahanapan ko siya ng ID. Ang lagi niya sinasabi, ay wala akong ID kasi naiwan. Wala na akong magawa, kundi ayun na. Idiretso na po yung injection hanggang nagkabayaran po kami ng 2 gigs ng 500 pesos po.
Naging maganda naman daw ang kinalabasan ng ilong ni Eloe. Pero makalipas ang 2 taon, unti-unti na itong namaga, tumabingi at nagkaroon ng mga bukol. Kaya sumailalim siya sa operasyon.
Doon ko na nalaman nung naoperahan ako, hindi nga po siya collagen. So silicone oil o foreign body granuloma po yung diagnosis sa akin.
Binalikan niya pa raw yung nag-inject sa kanya, pero tinakot at binantaan lang daw siya nito. Paliwanag ng isang facial plastic surgeon, hindi kaagad mararamdaman ng pasyente ang side effects ng silicone granuloma. Pero habang tumatagal, ay mamamaga at magkakaroon ito ng impeksyon.
The microscopic silicone oil that was injected can again form a granuloma. So pwedeng umulit-ulit yung cycle, nagkakaroon ng reaction yung body.
Taong 2016, inisponsor naman si Eloe para magpa-rhinoplasty sa isang klinik sa Quezon City. Dito, lisensyadong doktor na ang gumawa ng kanyang ilong. Kinuhanan siya ng balat sa leeg para ilagay sa kanyang ilong. Pero makalipas ang ilang linggo, may napansin ulit si Eloe.
Nagkakaroon na po siya ng parang scar or keloid na namumula. As in, malma po yung panaka, para kang binikti. Ganun po yung nangyari. Nakita niyo po nakalawit na parang langgonisa. Yan po yung balat na niroll nila na binuhay. Tapos kumuha sila ng taba sa tiyan ko. Then yung kalahati nito, malaki po kasi ito eh. Yung kalahati nito, tinapon nila.
Nakailang balik din daw siya sa klinik pero hindi na nagpapakita ang doktor. Dahil sa mga nangyari, si Eloe na-diagnose na may PTSD o post-traumatic stress disorder.
Ngayon lumapit na siya sa Philippine General Hospital o PGH sa pagbabakasakaling magawan pa ng paraan ang kanyang ilong.
So balak na nilang gumawa na ng bagong ilong, kaya tatanggalin na po yan mula dito. So lahat na nakikita nyo, babaklasin po yan. Kasi patay na po siya eh. Wala na pong vessels or blood na dumadaloy.
Ngayong buwan nagka-schedule na ang kanyang operasyon sa PGH at nangangailangan po siya ng dalawang bag ng dugo. Hindi naman masamang humiling na pagandahin ang ating panlabas na itsura. Pero siguruhin lang na ang ating lalapitan ay mapagkakatiwalaan. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.